Tol, ba't parang kanina ka pa nakatitig din sa ano? Dun sa design ng mall?
Wala lang, nahiwagaan na ako, tol eh.
Bakit naman?
Pagmasdan mo,
Sige.
parang ano, siguro yung may-ari nito parang ano, alien dati.
Parang Alien. <laughs> Bakit naging alien?
Tingnan mo ba naman, parang UFO yun, no?
Oy, oo nga no.
Tapos yung entrance niya, parang kinihigop niya yung ano, yung mga tao.
Oh, papasok. Oh, yan, papasok diyan, no. Papunta doon sa kanilang sasakyan.
Siguro nga alien.
<laughs> Alien. Sa big city yan, ha?
Big city yan. Siyempre, alam mo naman, mga alien, kayang panggap ng tao.
Big city. Oh, siguro yung may-ari ng big city, alien.
Correct.
Kaya ganyan yung design ng kanyang ano.
Correct.
So siguro kapag nagkaroon ng mga tulad ng mga lindol na yan, tulad kanina, nagkalindol.
Baka lumipad yan.
<laughs>
Baka lumipad yan.
Ayun.
Eh, siyempre, ang mga alien, matatalino yan.
Ayan.
Mga high-tech yan na, di ba?
Ayan.
Siguro, pag lumipad, siguro, nung na-detect nila yung lindol, hindi pa ganong ano. Yan,
Ay, pwede nga, ano, no. Siguro may bigla na lang yan lilipad.
Porque emergency lang yan, tol.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Kaya kung sakaling may lindol, pwede kayo pumunta dito, big city.
Big city. <laughs> Layo naman. Paano kung nasa Sinchahan, nandun ka sa ano? Taichung.
Eh, kasalanan mo na yun.
<laughs> Kasalanan mo kasi malayo ka.
Correct.
Ayun. <laughs> Yan pala yan. Ayan, ayan, ayan na.
Yun na yung ano, trivia.
Ayan na yung trivia. Sana may natutunan kayo ngayong araw, ay ngayong gabing to. Maraming thank you. Ayan.